Ang mga kwentong tungkol sa aswang ay bahagi ng masalimuot at makulay na mitolohiya ng Pilipinas. Kilala ang aswang bilang isang mythical na nilalang na may kakayahang mag-anyong hayop o tao, madalas na naugnay sa mga kwentong pangtakot at misteryo. Sa iba't ibang rehiyon ng bansa, nag-iiba-iba ang paglalarawan sa kanila. Maaring sila'y manananggal, nangangalabat ng katawan at lumilipad sa gabi, tiyanak, espiritu ng sanggol na namatay bago mabinyagan o aswang sa karnabal kumakain ng laman ng tao. Ang mga kwentong ito ay naglalayong magbigay paliwanag sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari gaya ng biglaang pagkamatay, pagkawala ng mga buntis o mga kakatawang ingay sa gabi. Madalas din itong ginagamit bilang paalala sa pag-iingat, paggalang sa kultura at paniniwala sa supernatural. Sa ilang komunidad, pinaniniwalaang ang aswang ay simbolo ng takot sa iwa o sa hindi kilala, pati na rin ang pagtatambol sa tradisyonal na pananampalataya laban sa modernong pagbabago. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Ang Kubot na Tagapagtanggol. Sa isang liblib na baryo sa gilid ng kagubatan ng Bicol, may isang alamat na matagal nang kinatatakutan. Alamat tungkol sa isang aswang na kubot. Isang nilalang na nakabaluktot, parang hindi kayang tumindig ng tuwid, mahaba ang mga daliri at pulang-pula ang mga mata. Tuwing gabi raw ito gumagala. Sa bawat kaluskos ng dahon, nagkukubli ang mga tao sa kanilang mga bahay. Sapagkat sa kanilang paningin, aswang ay kaaway. Ngunit hindi lahat ng kwento ay totoo sa unang pandinig. Sapagkat ang kubot na ito, hindi pala kaaway ng tao. Nung unang panahon, may isang albularyo sa baryo. Ang pangalan niya ay Karaul. Sa simula, siya'y iginagalang, marunong sa dahon, ugat at dasal. Ngunit habang lumilipas ang panahon, lumalabas ang kanyang tunay na anyo. Hindi na siya basta manggagamot. Siya'y naging mapang-abuso. Ginagamit ang kanyang kaalaman upang takutin at alipinin ang mga tao. Kapag hindi nagbigay ng handog, manok, baboy o pera, isusumpa niya ang pamilya. Kapag tumanggi, nagkakasakit ang mga anak. Kapag may nagreklamo, naglalaho ang kanilang ani. At dahil takot ang mga tao, walang lumalaban. Isang araw, dumating si Mang Teryo, dala ang anak niyang may lagnat. "Karaul, maawa ka na, wala akong pambayad, ang anak ko'y nagraapoy sa lagnat." "Walang lunas ang walang alay. Dalhin mo ang inyong baboy bukas, kung hindi, baka hindi na siya magising." Pananakot ni Karaul. Napaiyak si Mang Teryo. Ang mga tao'y saksi, ngunit walang lumapit. Sa di kalayuan, nakamasid ang kubot na aswang, si Lorena. Pinisil niya ang kanyang dibdib, ramdam ang bigat ng konsensya.
Kailan matatapos ang pasakit ng taong ito? Kung tatahimik ako, mas lalo silang magdurusa. Isang gabi, naglakas loob si Lorena na harapin si Karaul sa gitna ng gubat. Tama na, Raul. Ang kapangyarihan ay dapat gamitin sa paggagamot, hindi sa pananakot. <laughs> Ikaw, isang kubot na halimaw na kinatatakutan ng lahat? Anong karapatan mong magsabi ng tama at mali? Natawang sabi ni Karaul. Hindi mo mauunawaan dahil nilamon ka na ng kasakiman. Bigla siyang sinabuyan ng abo ng balete, nasunog ang kanyang balat at napaatras. Magbalik ka sa lungga mo, halimaw. Hindi mo ako mapipigilan. Ngunit sa kanyang puso, nagliyab ang tapang ni Lorena. Hindi siya susuko. Nang sumunod na araw, kumalat ang balitang maghahasik muli ng lagim si Karaul. Nagtipon-tipon ang mga tao. Wala na tayong magagawa. Kung hindi tayo mag-alay, tayo'y mamamatay. Chika ni Aling Rosa. Pero hanggang kailan? Hanggang ubos na lahat sa atin? Rebate ni Mang Teryo. Tahimik ang lahat, hanggang sa marinig nila ang yabag mula sa gubat. Lumabas si Lorena, baluktot, nakayuko, nakakatakot. Sigawan ng mga bata, nagtakbuhan ng matatanda. Ngunit siya'y yumuko. Hindi ako kaaway. Narito ako upang kayo'y ipagtanggol. Ang tunay ninyong kaaway, ang albularyo. Nagtinginan ang mga tao. May takot, may pag-asa. Dumating ang gabi ng pananakot. Dumating si Karaul, may dalang itim na kulungan ng mga paniki. Lumibad palabas ang mga ito, parang halimaw sa dilim. Ngunit mabilis na sumugod si Lorena. Sa kabila ng kanyang baluktot na katawan, gumapang siya at sumunggab sa mga nilalang. Isa-isang pinunit ang kanilang mga pakpak ng paniki hanggang sila'y naglaho. Hindi ka mananalo, Lorena. Ako ang may hawak ng buhay at kamatayan dito. Maangas na sigaw ni Karaul. Hindi ka Diyos, Raul. Isa kang duwag na nagtatago sa likod ng takot ng iba. Nagsagupaan sila. Ang lupa'y lumindol, ang hangin ay humampas, at ang mga tao'y nakamasid sa takot at pag-asa. Nang malapit ng matalo, inilabas ni Karaul ang kanyang pinakamalakas na agimat. Isang itim na bato na kumikislap sa ilalim ng buwan. Kung hindi ko kayo makukontrol, lahat kayo'y kasama kong mawawala. Ngunit mabilis na sumugod si Lorena. Hinila niya ang bato at hinopap ang lahat ng kapangyarihan nito. Kahit alam niyang sisira ito sa kanyang katawan. Nagliwanag ang paligid. Ang mga tao'y napapikit. Nang muling dumilat, abo na lamang ang katawan ni Karaul. Ang itim na bato'y nagkapira-piraso.
At si Lorena, nakahandusay, sugatan, ngunit nakangiti. "Ligtas na kayo, yun ang mahalaga." Tahimik ang lahat. Ngunit isang bata ang lumapit, may hawak na bulaklak. "Salamat po, kasi iniligtas mo kami." Isa-isa, lumapit ang mga tao. Ang takot napalitan ng paggalang. Ngunit si Lorena ay ngumiti lamang. "Hindi ko kailangan ng parangal. Ang mahalaga'y ligtas kayo." At siya'y naglakad pabalik sa gubat. Dala ang bigat ng sumpa, ngunit magaang ang puso. Hindi na muling nakita si Lorena matapos ang laban. Ang sabi ng iba, bumalik siya sa gubat upang pagalingin ang sarili. Ang sabi naman ng iba, tuluyan na siyang naglaho. Ngunit gabi-gabi, sa bawat kaluskos ng dahon, hindi na natatakot ang mga tao, sapagkat alam nila, nariyan pa rin ang kubot na tagapagtanggol. At sa gitna ng baryo, nagtayo sila ng dambana, hindi upang sambahin ang halimaw, kundi upang gunitain ang isang nilalang na minsang tinuring na kaaway, ngunit siya palang tunay na bayani. At yon ang alamat ng kubot na tagapagtanggol. Isang paalala na hindi lahat ng kakaiba ay masama at hindi lahat ng mukhang tao ay mabuti. Wakas.